Mapapagod din ang mga yan. Kakachismis. Kapag ikaw ay nasa tama at katotohanan, lalaban kang parang agila sa uwak, maniwala ka. Paano bang lumaban ang agila sa uwak? Kasi ang uwak, sasakayan sa agila. Ayan, katulad niya. Pag sakay niya sa agila, tutukain, tutukain yan ikod ng agila. Pero yung agila, pansinin po ninyo, ay, hindi makikipaglaban ng head-on yan. Hindi, pipiglas yung agila at ah, aharapin yung uwak. total mas malaki naman siya, mas malakas naman siya. Hindi. Ang gagawin ng agila, hindi mababuzzer yan. Lilipad lang ng lilipad yan. Pagkataas-taas, pagkataas-taas. Kasi habang lumilipad pala ng napakataas ng agila, numinipis naman ng oxygen para sa uwak. Hanggang sa ang uwak ay hindi na makahinga. Hindi nakakayanin. Lalagpak. Bibitaw na lang siya. Kapatid, ah, Ganon ang paglaban sa mga uwak sa buhay natin. Sa mga kuda ng kuda, iyak ng iyak, sa likod natin. Huwag nating sayangin ng energy, ang oras, ang resources natin. What? Kung kinakailangan mag-explain, ipagtanggol ang sarili, go! Once, twice, okay na yon. Kasi ang taong naninira talaga, hindi maniniwala yan. Kahit anong explanation mo pa, mag-explain ka sa iba, pero hindi sa kanya. Kung kinakailangan mo magdemanda, kung sa tingin mo dapat magdemanda, ay demanda mo. Pero huwag mo nang isi isipin yung demanda mo. Mag-flourish man o hindi yung demanda mo. Okay lang. Basta huwag mo nang i-focus ang mundo mo sa kaniya. Tulad ng agila, fly high, higher and higher. Gawin mo yung mga dati mong ginagawa. Lalong-lalo lalo na yung kinaiingitan na magumuat ng kwento laban sa yo. Kung ano yung kinahingita nila, mas gawin mo. Mas pagbutihin mo. Doon mo ilagay yung energy mo. Tulad nung agila, confuse them with your silence. And then shock them with your success. Lituhin mo sila ng katahimikan mo. Yung uwak, litong-lito. niya yung agila. Tahimik lang yung agila. Sabi siguro ng umabay, Ano ba ito? Panhig pa ito? Hanggang sa, ah, hindi nga ka baka nga? na sorpresa siya ang taas-taas na pala ng lipad ng agila. Lituhin mo siya ng katahimikan mo hanggang sa sorpresahin mo na siya ng takumpay mo. Mars, kanya lang ang gawin mo. Promise. Tandaan ninyo na kahit nasa tama tayo, kahit ang kwento ay hindi totoo, masasaktan pa rin tayo. Hindi pa rin ganun kadali yun. Lalong-lalo na kapag yung mga kwento-kwento at paratang ay galing sa mga taong hindi mo inaasahang panggagalingan. Magbong subukan, masisira ang buhay mo.